po. Oh. Pinagdarasal ko po sa Diyos na sana matulungan niyo ako, Daddy Frankie. Pansin ko nga, paano ba nangyari? Ano ba, ano bang meron ba't sobrang laki ng paa niyo? Ano po, ah, uh, nakuha ko po sa pagbubuntis ko. Kasi hmm. yung una, ang diagnose ko po, stroke. Diagnose, diagnose nila sa akin, elephantiasis. Oo. Oh, elephant Malaki chias. na. Sorry Oo, naman. Ay, nasunan. Ang ah, laki na po, oh. Ang na. na po. Nakakapaglakad pa kayo? Saklay na Ay, may saklay na. Ayos ko na rin pagkain ng bata. Hindi ko na may mapasok na. Siyempre, na-stress na ako. Stress ako masyado dati, Franklin. Tulungan eh. hmm. niyo po ako. Kung alam niyo lang sitwasyon ko dati, Franklin. Eh. Hindi nyo ba nailapit to sa mga, ano, sa government natin dito, sa mga politics na? Wala po. po. Tawag lang tayong mawala ng pag-asa na eh. Opo, ha? opo. Laban lang.

Opo. opo, Pwede pumasok. Pasok ako na ala, Hala, kumusta kayo? Oh, ito po, naghihirap. Naghihirap? Opo. Bakit naman? Sa kalagayang po, sir. Opo. Ano pangalan ni nanay? Girlie, mayug Nanay Girlie? Opo. Ilang taon na po kayo? 43. Okay. Nasaan po ang asawa nyo? patay na po. Ay, hala. Noong 2022, ah uh, ah, December 31, sir. December 31 na oh, matay? Bakit? Motorcycle accident, sir. Oh. Ilan po anak nyo? Tatlo po, sir. Nasa yung mga anak nyo ngayon? Nasa bayan po sila, ta. Po, pinapapasok ng tita nila. Si tita nilang nag-ano sa kanila, kaya doon sila nakatira. Yung maliit ko si Randito, kami dalawa lang. Mm -hmm. Parang kakain pa lang yata kayo. Opo. Kakain po. Sana tinapos niyo na lang muna yung kain. Oh, nakita ko mo parating kayo, sir. <laughs> may na, may napansin ako kung ano si ano si Kagawad. Mm -mm. Si Kagawad Datwin? upo Opo. Oh. Eh, kakawat yan, sabi ko. Ay, si Daddy Frankie na yan, kako. Ako. Pinagdarasal ko po sa Diyos na sana matulungan niyo ako, Daddy Frankie. Pansin ko nga, paano ba nangyari? Ano ba, na, ano bang meron ba't sobrang laki ng paa niyo? Ano po, ah, uh, nakuha ko po sa pagbubuntis ko. Kasi hmm. yung una, ang diagnose ko po, stroke. Mm Na-stroke -hmm. ako, and then, ay, ah, uh, na ano akong nagpaano kung tatlong taon nandito pa yung asawa ko tatlong taon po ah uh, nagbuntis ako dun sa bunso mm -hmm. tapos nung ano nagmamanas ako mm -hmm. sabi nila matatanggal daw ito pag nanganak ako o oh, pagkatapos oh, manganak tapos manganak eh pagka panganak ko naman parang di naman bumababa yung manas ko kapos eh di bumalik ako sa doktor may ano ka sabi niya sa akin after one year akong bumalik dun sa doktor sabi nila sa akin may, may pinuntang ka bang ibang lugar sabi nila sabi ng doktor? opo mm -hmm. wala naman dok, sabi ko tapos hindi sa pag-ano sabi nila Ah, uh, baka na kagat ka ng lamok sabi nila. Mm -hmm. Ay hindi ko po alam, dokta. la naman tayo, dok. Kinagat ng lamok sabi mm -hmm. ko. Hindi naman ako Hindi ko naman sineseryoso lumaki nang lumaki. Mhm. Mm Pero nagpapaano din ako, nagpapa ano ako sa Region 1. End diagnose, and diagnose nila sa akin elephantiasis. Oo, oo. Kasi kung sinabi ng doktor, akala ko ano na 'yung tanong ko. Ang tanong ng doktor is, ibig 'yan sabihin, baka may mga pinuntahan Pinunda, kang lugar na gola, ma, gola, gola, go. mga mga lib liblib, tsaka nakagat." Opo. Eh, na okay. uh, parang ano yata to mga kabayo, elephant foot untaw. Elephant foot, opo. Elephantiasis. Malaki na. Sorry mo. ay 'yun so. Malaki na po, malaki na po. Nakakapaglakad pa kayo? Saklay na po. I mean, saklay na po. lang. Tapos, bastong po. Tapos, pagpupunta akong Region 1 wheelchair, uh -huh. hindi na po punta. Masyadong nakakapaglakad. Pero dito, nakakapag-saklay pa ako. Dito-dito na lang? Oo. Pati yung isa, lumalaki din. Eh. Opo, lumalaki na po. Nadadamay na. Mm-hmm. -mm. Kaya, kaya, sabi ng doktor ko, within, ano, uh, within this year, operan ka. mm, -mm kung magagawa mo ito. Laboratory and then yung gamot ko daw. Mm -mm. wala na akong wala akong pinagkakakita, walang nagbibigay sa akin daddy. Uh -huh. Walang hirap ng buhay namin daddy. Oh, malaki so, uh -huh. na. Anong nararamdaman mo niyan? Ang bigat po. Mabigat. Mabigat tapos pag ano minsan kumikirot. Pag minsan kawawa yung anak ko. Hanggang saan ang paglaki niya ma'am? Okay lang? Ganyan uh -huh. lang? Opo. Ah, hanggang dyan ang, na po. Hanggang dyan talaga. Ano? opo. Ayun mga kababayan, mga kabarangay, oh. Malaki na po. Malaki. na itong isa, nadadamay na. Nadadamay na? Opo. Pero sa pagkain nyo po, hindi naman naapekto yung pagkain. Medyo po yung palasa po, yung pagkain ng bata. <laughs> Siyempre, tinitis ko na rin. Mm -hmm. da, wala kaming kakainin pag minsan tinitis ko na ng pagkain ng bata. Hindi ko na may pasok ta. Siyempre, na-stress na ako. Stress ako masyado dati, Franky. Tulungan eh. hmm. niyo po ako. Yung gamot ko po, wala pa. Yung alternative na gamot ko, wala pa po. Sa Manila pa po, po kukunin, magpaparefer pa ako sa Medrep. Tapos, yung laboratory ko din sa Manila din gagawin. Pero sa hospital kayo nagpapacheck up? Region 1. Ah, Opo. Pero pag nabili nyo yung mga gamot, o operahan na kayo. Opo, opera na po ako. dyan din sa region 1, Dad Frank. Na dyan din, oo. Si doktor, ano, ah... Uh, sino ba yung doktor ko? Nakalimutan ko na. Hirap na akong maglakat. Kung alam niyo lang sitwasyon ko dati, Francis. Hindi nyo ba nailapit to sa mga, ano, sa government natin dito, sa mga politics natin? Wala po. Hindi ko na po anong sabi nila. Hindi sa pag-ano. Naiya na rin ako sa kanila. Panay-panay na rin ang hingi ko sa kanila. Ah, okay. Nakahingi na rin Naya, tayo. Opo. Oh Pero wag kang, ano, kang mahiya okay lang yan sa gobyerno natin may malaka, malasakit center may maraming tutulong para maoperahan hanggat kaya no? Opo. hanggat kaya po oo, Huwag kang mawala ng pag-asa may pag-asa pa Opo. kasi bata ka pa oo po 43 that's good sir 43 pa lang oo po yung panganay nyo ilang taon 22 po. Anong kambal kambal? sila. Ah, Nag-aaral pa, sir. Nag-aaral pa. Opo. Tapos yung nakita kong bata dito, yun, yun ang bunso. Yun ang bunso. Opo. Yun ang palaging, yun ang palaging inuutosan ko. Pag bibili ng ulam, pag walang ulam, binibigyan ako ni kagawad yan, ay. Mm, -mm. Si kagawad, siya yung malapit sa akin, mm -mm. Kagawad LB. Ay, salamat kay oh. Kagawad LB, ano? Opo. Sa Kagawad Datwin. twin. Kasi, that twin, opo. Kasi na ihatid niya tayo rito. Opo. At syempre kay Boss Tax. Boss Tax. O yan, kaya salamat, salamat sa Panginoon. Opo, Dati. Hmm? <laughs> na ako, Dati. Nahirapan na ang sitwasyon ko, Dati. Mga magulang niyo po. Uh, Adeybel na rin ng tatay ko, si mami ko naman senior na kaya hindi ko sila makuhang makuhang kasama ko sa ospital ta. Olyane na rin may medyo ulyanin na rin si mami okay. ko. Mga kapatid niyo nasaan? Kapatid ko ano, negosyante, nagtitinda sila sa palengke. Dati ako nagtitinda. Mm -hmm. Ngayon tumigil na ako nung na-stroke ako. Hanggang ngayon wala na wala na mm. so ibig sabihin nung hindi ka pa nagkasakit buhay pa yung asawa mo okay naman oo oh, po saan naano ah, ako doon sa asawa ko ta iniwan niya lahat sa akin iniwan niya yung bata mm -hmm. eh dati hindi ka hindi ako humingi ng tulong kahit kanino dito lang ako sa bahay siya support sa amin eh kayo wala na siya yung mga, mga medal ni Sero. Oh. Medal ng mga anak niya? Hindi po. Medal ni asawa ko. Instructor siya, sir. Instructor sa? Gym. Ah, ayun. Opo. Oh, mga trophy niya, sir. Hindi ko na nga po nalilinis, sir, eh. Hmm. Sayang, no? Pero, wala tayong magagawa. Ganun talaga ka oh, palaran. Alam palaran. ko naman na hindi niya kagustuhan yung nangyari siguro, oh, di ba? Oh, hindi oh, niya kagustuhan na iwanan kayo. Opo, oh, sir. Saka, ano na rin ako sa kalagayang ko ta. Medyo may ako sa puso, sir. Ah, high blood High blood ako. Nag, Nag-maintenance na ako, sir. Kaya hindi ako ma opera mm. Kaya ngayon, pinapakalma ko lang yung sarili ko, yes, sir. tama. Para ano, para... Huwag matakot. Opo. Laban lang. Laban lang. Basta kasama natin si God. God, no? Oh, po God is a powerful. Yes. Okay. Siya lang ang may likha ng lahat. Oh, po. Kaya siya ang nakaalang. Opo. Oh, Isuko natin ng lahat ng ating mga problema dahil sa kanya lang ang kagalingan ng lahat, no? Opo. Oh, Salamat Saramat. sa Panginoon. Salamat. Sige, sige na, isabi mo kasi pag nabili yung mga gamot, ah, mauoperahan ka. Hindi, papalaboratory ako oh, oh. sa Manila. Ah, sa Manila. Opo, sa Manila lahat gagawin pati ano ko yung gamot ko sa Manila din. Mm -hmm. Tapos laboratory ko sa Manila din. Wala akong wala akong sasakyan na hindi na ako pwedeng mag-commit, sir. Mm -hmm. Dapat hingi ano, request ka na lang na ambulance sa hospital natin. Kailangan government talaga tutulong sa inyo. Kasi sa mayor natin dito, tutul kailangan may referral from hospital. Opo. Para re-request ang government natin. Yun ang gawin niyo. Sino na tayong gagawa. Oo. Uh -uh. Hindi naman na nangyayari. Hindi sa pa. kabiti natin, no, Sam? Sige, Nay, no? Baka para makatulong, bigyan kita ng pambiling gamot, no? Oo. Asa tayong Basta huwag lang tayong mawala ng pag-asa, Nay. Opo, no? opo. Laban lang.

at tulong na talaga yun sa akin. Maraming kong salamat. Maraming salamat, Lord. Maraming salamat, Lord. Hindi ko po inaasahan ito, Panginoon. Dada, Franky, maraming po salamat. Laban, sa lang. laban lang na, laban lang. Ha? Opo. Huwag ka mawala ng pag-asa. Opo. Tawag lang tayo kay God parate. Opo. Hindi niya tayo pababayaan? Opo. Na? Opo, opo. Kahit ako na eh, hindi ko rin alam na ganito ang dadatnan kong sitwasyon ninyo. Opo. So yung pagdating namin dito at ang pagkatanggap mo ng blessing, ayan ay isang patunay na may buhay na Panginoon. Opo, amen. Patunay yan na hindi tayo pinapabayaan ni God. Opo. Gagawa at gagawa siya ng para. Opo. Basta oh. wag lang tayong susuko, wag tayong aayaw. Laban lang. Laban lang. Yes, no? Oh. Para sa mga anak mo po. Opo, oh, may puso pa ako nandiyan sa loob. Mm -mm. Sige. <laughs> Nahiya Mahiya mo. Turuan mo lang sila, Nay, na wag mahiya as long as wala tayong ginagawang masama. Masama, opo. Oh, opo, no? Opo. Oh, Tsaka nga pala, Nay, Naka-video tayo ya upload namin ito. Marami mga kapanood tayong mga kababayan. Opo. Sabi mo, wala ka nang inaasahan. Wala na po. Wala nang tumutulong. Wala unibaga. na po. Pwede ka manawagan na eh. Meron akong uh, 4.7M na followers Opo. right now. So baka may makapanood sa ating mga kababayan may mabuting kalooban. Pwede ka pong manawagan. O oh, sige. Nananawagan pa ako sa may mabubuting puso tulungan niyo po kami. Wala na po akong kakayan para magpagamot. Itong pa ako po. <coughs> Hirap ng dinadanas ko sa araw-araw. Hindi ko na po alam ang gagawin ko salamat po kay Daddy Frankie. Salamat po ng marami. Salamat po. Ating ko, kasama ng ano po. Um, may ano ako dati, Frankie may hypertension ako. Kaya nga. Kaya relax lang, huwag ka na umiyak na. Opo. Para hindi lumaki ang problema natin lalo, ano? Opo. Sige lang, basta laban na. Opo. So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, hindi ko inaasahan na ganito yung madadatnan ko dito ta nakita nyo naman yung sitwasyon. Kaya mga kababayan, kung isa ka man na nanonood pa sa video ni Daddy Frankie, maglalambing po kami na i-share natin ang video ito para mapanood ng iba rin nating mga kababayan na may mabubuting kalooban gaya ng panawagan ni ate kaunting tulong lang daw para mapagpa opera si nanay no? so sa lahat po mga kababayan natin o FW mga kababayan natin nasa ibang bansa kumakatok po sa puso ninyo si nanay maliit na halaga kahit papiso-piso pag nagdagdag sama-sama ay malaking bagay po yan. Mag-reach out lang po kayo sa Facebook page ng Daddy Frankie. At syempre mga kababayan, bago matapos ang video ito, magpapaalala po muli si Daddy Frankie. Uh, marami po kasi gumagamit ng fake page, gumagamit ng pangalan ko, gagamitin nila yung picture ko So wag po kayo basta-basta maniniwala mga kababayan. Si Daddy Frankie po at ang aking team ay wala pong uh, hindi po kami nang hihingi in any amount na basta-basta. Kaya kung sakali po baka sa, kasi after ng video ito mapanood ng mga scammer gagamitin na naman nila 'tong mga sinasabi namin. Mga kababayan, kung sakaling may mag-message sa inyo Gawin nyo lamang po para mapatunayan ninyo kung sino, kung totoong si Daddy Frankie po ba yung kateks ninyo, i-video call ninyo po para mapatunayan ninyo, no? Mga kababayan, dahil kaya nilang gamitin yung picture ko, yung pangalan ko, pero yung mukha ng Daddy Frankie, ng kausap ninyo, hindi nila kayang gayahin yung ilong ko, no? Uh, yun lang po mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa Team Daddy Frankie. At salamat din ako unang-una -una kay God dahil may natulungan na naman tayo na ating kapatid, ating kababayan na talagang uh, sinusubok ng panahon. No? So, yun lang mga kababayan. At syempre, pasalamat din ako sa mga kapwa ko, content creator na charity vlogger dito sa buong Pangasinan. Nawa ay magkaisa pa tayo lalo para mas marami pa tayong matutulungan. Maraming maraming salamat pong muli. Magandang buhay, magandang araw. Dati prangi po mga kababayan, anak ng Pangasinan from Pangasinan, I love you all and God bless Bye -bye po. Bye-bye po.